Hello, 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 hello. Welcome to my vlogs. Maayong gabi sa tanan. Welcome, welcome sa akong channel sa YouTube, ang Nene Vlogs. So, gikan ko sa Kisisi nangumpra, guys. Magbisaya sa ta karon ha. Kay kapoy na kog Tagalog ba. So, mo ni akong napalit sa akong 5,000 mahigit. So, mao ni akong napalit. Nagpalit ko og mga delata, gatas, ibap and condense. Ibap og condense ni niya. Isa ra ni ka klase nga condense akong gipalit kani Jersey. Kay mao ray barato og ang iba pod Jersey gihapon. Kay gamiton una nato sa atong gulaman kanang uban ana. So diri nagmahal na ang tinapa. Update ta karon sa presyo sa tinapa, nagmahal na, guys. Ang miga nagmahal na. Ang miga. Dili na amiga kundi <laughs> ambot lang. Unsa na ni, dili na amiga kay mahal naman siya. So kani akong gidaghan ang beef loaf Argentina nga brand kay mo'y kusog diri sa amoa ug ang corned beef Argentina gihapon nga brand kay kusog man gihapon siya diri. So mao'y pangitaonon ang uban nga mga corned beef nga laing brand, dili kay kusog diri. Ang ako rang mga anak mo'y mahalin ra sa akong mga anak. So sila ray mamalit. Og ang 552 na pod. Og duna poy kuan, daghaning beef loaf og corned beef. Ang family 552 na kaldereta. Nagmahal na gyud. Maayo unta og dunay kuan naay bakante nga cash, manguha unta daan karon kay sa tunga-tunga ani or sa last last week sa month, kuan naman, mag hapit na ang New Year, so magmahal, basin magmahal na ang tanan ba ang mga dilata. So kani pod kusog pod ni dire, Blue Bay tuna ana siya nga mga tinapa kay nahurot na akong mga tinapa dire. Gamay na lang ni akong mga tinapa diha oh. Ay, ngit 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 diha, ngit ngit. So kani pod ang mas Halin po diri nga kape kini twin ni siya, creamy white nga twin. Mao ni ang kuan po diri. Kusog-kusog og Kopiko Blanca mao pod na siya, then gatas, misty nga apple, kusog ano po na siya, mabinta po na siya og coffee stick. Nagmahal nagmahal po ni siya, gamay ra kay ko ganansya ani. Then Magic Sarap, syempre pasarap sa inyong mga niluto. Og Duwi Donut. Daghan kog nabilin sa cart kay na unsay tawag ani. Wala pa kay naa pay gika ko ano, napay gika istorya ng isa. Then duha ra ka tray nga itlog akong napalit. Nagpalit ko og kuan, large. Large nga itlog. So mo ni ang tag 9. Dagko man siya. Ug ang akong gidaghan pag-ayo ang sabon. Downy kay nahutdan ako mga kuan shampoo, mga Downy Colgate, ana. Pampers. Ariel. Yan, mga basta gamit sa mga kuan. Oh. Nakarelate kasi nakarelate ani, mas nindot ni gamiton, guys. Charcoal nga Colgate, nindot ni siya gamiton. Mo ni akong ginagamit, nindot siya. Kay charcoal man gud siya. Uling ba uling? Og ni apay Joy nya Surf nga Downy pod. Nya kining Smart nga kuan sa plato. Smart ra pod among ginagamit sa kusina. Kay ganahan mo ko ng Smart kay dili siya ingon nga tunaw gani gamiton, dinindot pod siya sa plato jud pod. Og naay mga something anything dire oh. Safeguard og unsa ni Tide. Tide og naay kuan dito sa ubos, Surf nga bar. Mao pud na siya ang mas mabenta dire. Okay. Uli kay wa pa magpresyo pa man ko aning kuan, magpresyo pa ko aning nangahulog na. Okay. So ang uban akong mga gipangpalit, ang isa ka karton, mga tubig, Cobra na nasa ref. Wala na ako napakita ganiha. So kanilang ang ako ang ipakita karon.
So kanilang ang atong gipangumpra kay mao ra may wala, no. Gahapon kay naa may panel diri nag-deliver og mga biskwit na mga biskwit, mga Rebisco ba, mga Rebisco, Rebisco nga brand. So gahapon lang na deliver. So karon mao na lang ni akong gi ano pangumpra. Mao ni ang kulang, pero mas naa pa gyud mga kulang ani. Saon man na short naman ta. So diha diha na lang ta taman kay na short man. Okay, ang importante, importante gyud mo ay gi pang pili gyud nako ang mga importante. Gipauna nako ang mga importante, no, kay syempre alangan manguha ko atong kadto man ko akong gipangbilin kadto man tong kana bitong dili pas pas mo sa tawag ano eh kanang dili bitaw kusog ba mo to nabilin sa cart. Pero okay lang kay sunod na pud to adlaw, balikon na pud sunod adlaw, pila na pud ta. Perte ra bang taas sa pila gani ha, Ginoo ko, naluya ko pinila. Alas 2 pa ko nagpila sa hapon, nakagawas ko kay kuan na alas 5 na. <laughs> Grabe no, pila ka oras na akong pila, di ba? Di lalim mangumpra, di lalim magpila dito. Pero ana man gyud na, basta maningkamot ta, aw, tiis-tiis jud ta, maninguha, maningkamot, no? Ana gyud na, ana gyud ang life di ay sa mga tendera. Kinsay nakarelate diha, mga tendera, mga tendero? Agoy, wa man day ni nako napahigda ni akong vlog. Oy, Ginoo ko. So diri na lang taman kay wala man din ni nako napahigda akong cellphone. Nakalimot man ko oy. Kalimot kong vlogger ko ba? <laughs> Kalimot ko. Okay, diri na lang taman guys kay magbutang patag mga presyo ani bago na to i-display atong butangan kay para nga kay og i-display day nako malimtan ba nako ay. So magbagulbol ang magkuan dire, ang mag unsa ni, ang magtendero tendera dire magbagulbol kay nganong way presyo. So butangan nato nig presyo bago nato i kuan kanang i-display, no. Okay, diri na lang taman, no. Diri na lang tataman ang atong tabi kay mag-display pa ta, mang presyo pa. Lisod kay ang kuan akan nang dili lalim ang kinabuhi sa usa ka tendera, kinabuhi sa usa ka naay tindahan kay gikan dito sa pangumprahan, Manguha ka, magpila ka pag-abot sa counter. Pagkahuman abot nimo diri sa balay, ikaw pa gyoy mag arrange, magpresyo. So daghan kaayo kuan ang tindera. <laughs> Agoy, Ginoo ko, gigutom na ko. So diri na lang tama, nagsige na kog pananghid, no, pero wa pa jud ko naka-end. Okay, salamat sa pagtan-aw, guys. Thank you, thank you so much. Palihog kog like, share, comment, o pa-subscribe pod o pa-share pod sa ako ang vlogs karon kay para nga daghan pod ang makakita, no? Nga ingon ana diay ang kinabuhi sa usa ka dunay tindahan, no? Lisod, dili lalim ang dunay tindahan, imo tanan. <laughs> Okay, bye bye guys. Thank you so much.